Hello survivors! Welcome to my channel. Ang topic natin ngayon ay ano mga benepisyo sa pag-inom ng tubig sa stroke survivor? Ang utak natin ay merong tubig na bumubuo na 70 to 80%. Ang benepisyo ng tubig sa stroke survivor, una, maiwasan ang dehydration sa kaka-exercise. Pag mag-exercise kayo, meron pawis. Pag meron pawis, dapat palitan sa pag-inom ng tubig. Ang ikalawa ng benepisyo sa pag-inom ng tubig sa stroke survivor ay maiiwasan sa pagtaas ng blood pressure. Kung wala kang masyadong tubig sa katawan mo, mangyayari na tumataas yung asin sa katawan mo. Pag mataas yung asin sa katawan mo ay tataas din yung blood pressure mo. Tatlo ng benepisyo sa pag-inom tubig sa stroke survivor ay maiwasang pag-atake sa seizure or convulsion. Pag dehydrated ka at saka di yung sapat tubig sa utak mo ay maaari na paatake sa seizure or convulsion. Pag di sapat yung tubig sa utak mo ay maaaring mangyari ay hindi balance yung chemical sa utak mo, yung mga electrolytes, hindi sila balance at nakaka-seizure pag hindi balance yung chemical sa utak natin. Ang ikaapat na benepisyo sa pag-inom ng tubig sa stroke survivor ay maiwasan din ang heat stroke. Di sapat na tubig na iniinom mo, maaari ka mag-dehydration galing sa araw. Pag tumaas, pag nasikatan ka ng araw na matagal, maaari na tumataas yung temperature sa katawan mo at mag-heat stroke ka. Ang ikalima ng benepisyo sa pag-inom ng tubig sa stroke survivor ay maiwasan sa paglapot ng dugo. Ang pag-inom ng sapat na tubig sa stroke survivor ay nakakatulong siya sa paglabnaw ng dugo mo at saka nakaganda din siya sa pagdalo ng dugo mo patungo sa buong katawan mo at sa utak din.
Subscribe to my channel.